Ayan po mga kaagri, no? Sisilipin po natin yung ating mga sisiw, no? Ayan po sila, oh. Ayan, napakalaki po nila. Kung titignan po natin sila, day 1 pa lang po sila ngayon pero parang 45 days ang laki. Ayan, pag po ganyan po kalalaki yung or pag po ganyan yung sisiw na tagang binababad po natin sila sa pagkain. Kailangan po yung oras-oras kumakain sila. Tapos may tubig po silang may tawag dito yung molasses. Pag wala po kayong molasses, pwede po yung asukal na brown. No, para po lumakas yung immune system ng mga sisiw natin o yung kanilang mga likod, no. Ayan, para mabilis po sila makarecover. Napaka-importante po, no, sa nagpaparami ng manok sa mga sisiw. Within 1 week po dapat po maayos po yung kanilang alagayan. May ilaw sila, walang ganong pumapasok na hangin. Yung init, yung temperature dapat tama. Nakakagala sila, nakakain sila, ganyan po dapat. No, within 1 week po kasi yung pinaka-risk po dyan, yung sa loob ng isang linggo o 2 linggo, yan po yung pinaka-risk. Kasi po pag po yan nagkasakit or tinamaan ng kung ano pa mang klaseng sakit, no, medyo mababansot na po sila, hindi na po nila makukuha yung tamang height nila, yung weight nila na dapat ma-achieve po nila ngayong week na ito, no. Kaya po yun mga ka-agri, no, ito po yung mga sisiw natin. Ayan po. Hanggang dito na lamang po. Salamat and God bless.